Good morning, good afternoon mga amigas, amigos. Ito na po yung ating in-order na piniritong tilapia. Wala nang tinik po yan ha. Tapos, pasta. Tapos, meron din tayong grilled potato. Oh, di ba? Ano pang hanap nyo? May libre pang, may libre pa silang ano oh, uh, salatim. Ito mayonnaise with talong. Meron tayong olive. Ito yung kumos, garbanzos. Mm, ayan. Tapos ito yung sweet and sour na cabbage. Meron din cabbage na with mayonnaise, red. So ayan, ano pang hinihintay nyo? Kain na po tayo. Oh, di ba? Kain na po kasi gutom na gutom na ako. Hindi po makapagluto si amiga dahil merong sakit. Tingnan yung boses ko, namamaos. Ayan po. Wow. Oh, di ba? Mga amigas, amigos, let's eat na tayo. Kain na po tayo, mga amiga. Huwag kayong mahiya. <laughs> Okay, bye-bye.